Equally important na pag-usapan yung sitwasyon ng mga manggagawa. Kasi baka mamaya puro flood control scandal na lang pinag-uusapan natin, eh yung sahod ng mga manggagawa, pagising natin kinaumagahan, mababa pa rin sahod, mataas pa rin ang presyo ng bilihin. Alam niyo, nakakalungkot kasi wala sa LEDAC nga eh. Wala dun sa priority agenda ng Administrasyong Marcos yung anumang mga pag-uusap sa pagtataas ng sahod ng mga manggagawa. And it's really sad and it's really disappointing kasi mayorya ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ay gusto na itaas yung sahod. Lalo pa sa sitwasyon ngayon na patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Lagi naming binabanggit na hindi pa nga pagtataas ng sahod, kahit itaas mo ng 100 to 200 pesos, hindi pa siya tataas kasi babalik lang yung halaga na nawala dahil doon sa inflation na tinatawag natin. So if you increase the wages of workers by 100 to 200 pesos, ang tawag pa lang doon ay wage recovery. So it's a challenge to the administration. If you are really serious about the plight and the situation of the workers, i-certify as urgent ang legislated wage increase. Lalo pat pumasa na yan noong 19th Congress. Yan mga boss, na-file na natin yung kakambal na bill para sa pagbubuwag ng provincial rate. Kung matatandaan nyo, nakapag-file na tayo nung House Bill number 94 kung saan gusto natin na ma-repeal yung RA 6727 o yung batas kung bakit tayo may tinatawag na provincial rate. Ngayon, pag na-repeal yung RA 6727, mabubuwag yung mga tinatawag natin na mga regional wage boards. At yung gusto nating kapalit doon, sa halip na itakda ang sahod batay sa probinsya o batay sa rehiyon, batay sa kung saan ka nakatira, ang gusto nating ipalit, eh dapat nakabatay sa industriya ang pagtatakda ng minimum wage. Anong ibig sabihin nun mga boss? Lahat ng mga manggagawa sa magkakaparehas na industriya, kahit saan ka nakatira sa Pilipinas, pare-parehas o uniform yung minimum wage na matatanggap. Halimbawa, ikaw naman ay nasa manufacturing. Lahat ng mga manggagawa sa industriya ng manufacturing dapat merong pantay o uniform na minimum wage kahit saan ka nakatira. So sa pamamagitan ng industry wage fixing mechanism, eh nako-correct natin yung kamalian doon sa pagtatakda ng sahod. Kasi nga naman, napaka-illogical kung ang sahod ay idedetermina batay sa kung saan ka nakatira. Dapat per industry. So yan yung magkakambal o magkapatid na panukalang batas. Buwagin natin yung RA 6727, yung batas kung bakit merong provincial rate at yung mga regional wage boards, at palitan natin ng isang tinatawag natin na Industrial Tripartite Wage and Productivity Board. So per industry dapat ang ating pagtatakda ng minimum wage. So ito yung pagiging totoo natin sa campaign promise na buwagin ang provincial rate, ipantay ang sahod, Luzon, Visayas at Mindanao. So ayan mga boss, House Bill number 5678. Yan. Alright.
Tara na, kamanggagawa.
Naka-session break pero hindi nagpapahinga ang trabaho.